Hello mga ka-Eli. Welcome sa ating channel. <laughs> Tumit, tumit kay Haya yung aking cellphone. Yan. Makain ako. Wala akong ulam. <laughs> Bigyan niyo ako ng ulam. Wala akong ilaw. Grabe. Ama siya, mga ilaw. Parang hindi kita. Ulam ko. Wala na ulo. Nakain ko na. Isang tuyo. <laughs> Tapos, naka, nakadugas ako ng bayabas sa kapitbahay. Dalawang bayabas. Sausaw asukal. Oh, ganyan kasimple ang pamumuhay ni Tita Ellie. Kahit ano. At talaga hindi ako kumakain ng maraming tuyo. Andun, meron pa rin sa brief. Hindi ko niluto. Kasi hanggang isa lang. Hanggang isa lang ako kumain ng tuyo. Dapat, ganun lang yan. Hmm. <laughs> Umaga umaga, puro kalokohan na. Ganun lang kain ng tuyo. Huwag kakainin, aamuin. <laughs> Hindi ka ba nakakaalis, darling? Binablog ko yung tuyo ko, oh. Ang tuyo, inaamoy lang. Mm, diretso mo lang. <laughs> Pati, pati si tita na. <laughs> Hindi ako mahirap kasama sa buhay. Kahit ano lang, kinakain ko. Saan galing barya mo?
Sa bulsa ko.
Ah. Mm-mm. Maagang umuwi si... Ano, ayan ang leon sa likod ko. Kainin ko na nga, nakakahiya na. <laughs> Puro kalokohan din si Tita Ellen. Mm-mm. Ganyan lang ako kumain. Isang tuyo lang, nakakain ako ng dalawang sandok, ay dalawang platong kanin. Lalo pag may bayabas, mmm, yummy. <laughs> Ayaw niya yan.
Pero ito nasa plastic na rin, nalaban na.
Mm-mm. Yan yung bagong tuwalya ni Beso. Mm. Di ba? O, di ano. Ayan, kain kayo. Inggit kayo sa tuyo ko, di ba? <laughs> Inggit, inggit sa tuyo. Hmm. At least di ako magkaka-U T I. <laughs> Paisesa lang ako kumain tuyo. Hmm, nalalaglag. Sarap pa magkamay. Hmm. Diba? Diba? Sarap sa. Mm. Mukhang ito lumaki sa bukid, tsaka sa palaisdaan. Oh, sa palaisdaan, kala niyo palaisdaan maulam? Hindi ah. Bawal ulamin yung laman ng palaisdaan kasi nga, bantay lang kami. Hindi naman kami ang may-ari nun nung araw. Buti pa pag nasa baryo kami ah. Pangkaraniwang ulam namin talaba. Tapos nga nakaka nakakapangapa kami sa palaisdaan, marami kaming ulam. Eh pag yung bantay kami sa palaisdaan, wala, binabantayan namin yun, hindi namin pwedeng hulihin. Mm, mutulo laway mo. <laughs> Mm. Ang tuyo. Bow. Nandito na lang ang aking video. Thanks for watching. Love you all. Bye-bye. Mwah, mwah. <laughs>